Si Rhenz Abando, di makipagpisikalan, di ba? Ganun talaga. Rhenz Abando against CJ Perez. Oy, nakauna doon si CJ. CJ for 3. Against sa depensa ni Rhenz Abando. Player ang wala sa kanila sa ngayon. Oy, Rhenz Abando, ganda ng pasa doon. Ganda rin ng tira, no? Sinemi sahod pa siya. And 2 points, ano, balibag, balibag yung tira niya ng San Miguel Beermen. Ayan, no? Pinoy step sana yon. Against Monroe, Cameron Clark, wala. Uy, Rhenz Abando, lumulutang. Payat lang si Renz, eh, no? Pero covering CJ Perez doon, Rhenz Abando. Pasok, 3 points ba yun? 3-pointer, yan. 5 points sa Rhenz Abando. Ganda. Magandang simula ng Rhenz Abando for 3. Pasok. Yan na. Nagiinit na sa labas. Ayun yung sinasabi ng coach ng Anyang KJC. Hanapin niyo si Rhenz Abando. Anyang KJC, no? Uy, Rhenz Abando, tinalo sa rebound si Mo Tautuaa. Uy, inikutan si CJ Perez. Pilit na. No? Ito, Rhenz Abando. Tingnan natin. Uy, traveling ba yun? Hindi. Okay. Nakawala. Ayan. Kinakain ng Anyang KJC. Ayan na. 18-point lead na po ng Anyang KJC sa first quarter. Rhenz Abando still na naman. Oh. Rhenz Abando. Yan oh. Binitbitan pa si CJ Perez. 12 points na si Rhenz Abando sa larong to. Di ba? CJ Perez. Winakali. Yan. Foul si Rhenz Abando. Inabot. Ayan. Inabot ang braso ni CJ Perez. Pinipisikal pa si, diba? Parang sinalya pa si Rhenz Abando nung Cameron Clark. CJ, ito, 25-point lead. 28-point lead. Kain na kain. DHP, inimbita ba ang mga teams dito? Yeah. Yun yata yun. Siniero. Cosiniero. So Simon Enciso, Enciso, pinanap si CJ Perez. CJ Perez, dumrive. Sinubukan supalpalin ni Rhenz Abando, kaso ayun. And one. Na-foul na naman ni Rhenz Abando sa pangalawang pagkakataon. Sabay ka, yun yung problema kay Renz, no? Sabay na sabay. Pero, may hawi. May hawi naman pala. Pero anyway. Ito, CJ Perez. CJ Perez, pinakita pa kay Monroe yung bola. Ayan, 2 points. Lahat po ng points ng San Miguel ngayong ito na CJ Perez. Ayan, oh. Tumatakbo si CJ Perez. Nakita nyo naman. Anong hindi siniseryoso? Diba, CJ Perez, ito na yung spark plug. And one doon, CJ Perez, 2 points. Ayan na. O sa mga sabi hindi seryoso, tingnan niyo mga ginagawa ni CJ Perez. Number 12, ito, Rhenz Abando, Rhenz Abando, bumali, wala. Foul si Jericho Cruz doon. Na-foul niya ang kababayan niya si JC Rhenz Abando.
Ito, foul si Jericho Cruz doon. Nice. Di ba? Hindi na lang niya dinakdakin, no? Kaso baka masupalpal siya. Uy, Abando for 3. Ayan na. Abando with 17 points. Oh. Pinakitaan ni Rhenz Abando ang PBA or ang San Miguel Beer. For falls na pala si Rhenz Abando. Sana lang. Sana lang ba? Graduate na siya? Oh, hindi na si Kaya nang gugulat ngayon. Si Jericho Cruz, si Rhenz Abando nang gugulat ngayon. Ito, stolen. Ito Rhenz Abando. Dadakdak ba to? Patay na. 200 jam para kay Rhenz Abando. Ayan. Apat na po falls nito ha. Dakdak kanina ni Rhenz Abando. 200 jam para sa Asian Import na anyang KJC, pinakitaan ng SMB.
CJ Perez
dito mga kaibigan. Na CJ Perez, oh, ganda ng galaw na yon. Pang World Cup ang galaw na yon ni CJ Perez. Pinasa, ganda ng pasa kay Rhenz Abando. Uy, grabe naman yung leaping ability ni Rhenz Abando. Yung vertical leap niya, no? CJ Perez, pinabayaan na ni Rhenz Abando. Sabi niya, kabayan. Sige, libre ka naman na. Tambak 3.
for
Wala. Kita niyo naman yung talon doon ni Rhenz Abando. At 2 points. 22 points kay Rhenz Abando, mga kaibigan. Harap-harapan pero wala to. CJ Perez. CJ Perez. Palpal ni Rhenz Abando doon. Pero, ang tawag doon? Goaltending. Eh, pangiti-ngiti lang si Renz, eh, no? Pwede pa. Yun, oh, sinabayan na Renz. Oo. Nico, si Nico ulit. Uy, si Nico na nga ulit. Ayan na sila. Ayan na po si Vic Manuel at si Jericho Cruz. San Miguel is the most stacked team and the team to beat in PBA. Sorry, hindi sa NBA. Pero kinakain ng buhay. Kita mo naman itong dakdak ni Rhenz Abando. Kinakain ng buhay. Sakit sa ulo. Sila CJ Perez. Okay, papabayaan na ba ito Rhenz Abando? Sinabayan sa ere. Ayan, hindi. Pinasa. Okay. Pero inaabangan ni Rhenz Abando. Nakita nyo naman, di ba? Seconds remaining, 26.3. Hindi na po pinapakita yung score kasi. So, salamat mga boss. A good game. Good game para kay Rhenz Abando. Good effort naman. Okay, let's give it to them, to San Miguel Beermen.